Ng kalahati <laughs> ng isang lane ng kalsada ang wala ng lupa sa ilalim. Good morning guys, nandito tayo ngayon sa uh, landslide area ng uh, Lupi, Camarines Sur. So ito po yung uh, dahilan kung bakit uh, maraming o mabigat yung traffic dito nung mga nakaraang araw. So tingnan natin yung ilalim ng uh, uh, landslide na yan. At tingnan natin yung ilalim para makita ng ating mga kababayan na dumadaan dito. Ito po, ito po yung uh, naglandslide na lugar uh, dito sa Bulawan Senior, Lupi, Camarines Sur. Yan. So kung makikita nyo, yan po ang pinsalang nangyari ng mga nakaraang araw na malakas yung ulan dahil sa shear line. Oh. Ngayon lang po ito nangyari dito sa bandang ito. So kadalasan doon sa unahan, doon sa unahan sa bago dumating na tulay, yan oh. Yan. Bago dumating yung tulay na yan, kadalasan dyan nagkakaroon ng landslide. Oh, yan. Pero ngayon wala. At uh, ito naman, dito naman sa lugar na ito nagkaroon ng landslide. So medyo malaki po ang uh, pinsalang nangyari. At uh, kung makikita natin ang level ng uh, kalsada, ayan o, yung ilalim, makikita natin, ayan o, uh, kalahati ng kalahati <laughs> ng isang lane ng kalsada ang wala ng lupa sa ilalim. So ganyan po kalaki ang pinsala. So kaya yung kabilang kalsada, o, kung titingnan nyo, yung kabilang kalsada nakaangat na. Ah, hindi din naman siya ang umangat, bumaba lang itong kabila. So yan po ang nangyari dito. Kaya ah, kailangan lang po dito ang ah, disiplina ng mga biyahero na bago mag-approach, bago dumating dito sa landslide area, one lane, wag na pong mag-unahan yung mga sasakyan. Kasi ito po ang nangyari ng mga nakaraang araw, nag-uunahan, May mga nagka-counterflow kaya barado ang uh, kalsada. So sa ngayon, karamihan naman po na sasakyan galing Manila, galing dyan sa north. At uh, dito po kaunti yung mga sasakyan galing sa south. So paunti-unti lang. Hindi lang po natin sigurado mamayang hapon or uh, mamayang gabi kasi mas marami ang sasakyan pag linggo papunta ng Manila. So kaya mag-ingat po yung mga uh, dadaan dito. Magbaon ng maraming pasensya at siyempre magdala ng pagkain para hindi kayo magutom at tubig. So kasi experience ng mga dumaan dito, four to five hours sila bago nakalusot. Sigurado ngayong paparating na linggo at saka susunod na linggo sa Kapaskuhan ay sigurado ang traffic dito. Sigurado. Kaya mag-update tayo. Mag-update tayo araw-araw kung ano ang sitwasyon dito. At uh, para alam ng ating mga kababayan na dapat uh, uh, maaga magbibiyahe. Dagdagan ng uh, allowance. Uy, grabe yun. <laughs> Oh, dagdagan ng allowance na four to five hours <laughs> ang biyahe nyo pag dumaan po kayo rito. Baka next week, susunod na araw, mas grabe pa. Hindi lang four to five hours ang na maipit kayo rito. So, sana hindi naman. So, yung uh, suggestion natin dyan, maalog dito eh. Ayan oh, pag dumadaan dyan oh, sa lubak na yan oh. Oh. Ang suggestion natin dito, bago pa man uh, magkaroon, para hindi na magkaroon ng uh, mabigat na trapiko, walang uh, uh, magka-counterflow, eh, maaga na tayo magde-deploy ng mga uh, personnel, volunteers na magbabantay sa lugar na ito. So ayan, uh, yan lang po ang ating update. At uh, magkakaroon na lang tayo ng regular updates sa sitwasyon natin dito sa mga uh, pa, sa lugar na ito, sa dalawang landslide areas at isang reblocking area. So keep us posted po. Manood lang kayo sa page na ito. Yung mga hindi pa nakapollow, please follow para updated kayo sa sitwasyon po dito sa Lupi, Camarines Sur.